Actually, Tito Boy, sobrang dami kong insecurities. Pero nung naging kami, minsan nga nasusuntok ko to kasi minsan feeling ko joke na talaga na alam kong sobrang pangit na pangit ako sa sarili ko pag hindi ako nag-ayos.
Susuntok ko to.
Pero he always finds a way to make me feel like I'm the most beautiful woman in his eyes. Sinasabi niya palagi, "Babe, you're so beautiful kahit wala akong kilay. <laughs> Hindi ako nagsusuklay." So, ayun.
Sinabi ko po yun sa proposal eh. Sabi ko, I, I mean it when, when I tell you I love you. I mean it when I tell you you're beautiful. And I meant it nung sinulat ko na hindi-hindi na kita bibitawan.
Oh,
Sinabi ko yun sa kanya. Kasi I always tell her, you're, you're far more beautiful than just pretty. Kasi minsan, meron siyang ganun eh, na, na feeling niya hindi.
that's true.
Pero, you're beautiful.
Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo.